Kayo po ba ay nagbabalak bumili ng pang-BP pero hindi nyo alam at nag-iisip kayo kung ano ang mas mabuting bilhin, kung ang manual na pang-BP o ang digital o ang automatic na pang-BP? Sa video ito ay ibibigay ko po sa inyo ang pagkakaiba ng dalawa, kung bakit manual BP ang pwede nyo bilhin o bakit digital na pang BP ang dapat nyong bilhin. Kalimitan na makikita ninyo na ginagamit ng mga doktor ay ang manual na pang BP. Dahil sinasabi na ang manual na pang BP ay mas accurate o mas tama, mas sakto yung nakukuha na blood pressure kapag ito ang ginamit. Kung mas accurate naman pala yung manual na pang BP, eh bakit pa bibili ng digital o ng automatic na pang BP? Pinipili ang digital na BP dahil mas madali itong gamitin at kahit mag-isa lang, pwede mong makuha ang iyong blood pressure. Basta na ilagay mo ng maayos itong cuff sa braso, isang pindot, mag-aantay ka lang ng saglit at lalabas na ang resulta ng iyong blood pressure. Bukod sa nakukuha dito at nare-record ang iyong BP, ay lumalabas din ang bilang ng iyong heartbeat. Malalaman mo na kaagad kung mabagal o mabilis ang pagtibok ng iyong puso. Ang digital na pang BP ay madaling gamitin, portable, pwede mo siyang dalhin kahit saan. Plus, nai-record dito sa memory ng digital yung mga dati nyo na nakuhang BP. Maganda rin ito para doon sa mga nagmo-monitor ng BP sa bahay. Yun yung mga magagandang bagay na pwede nyong i-consider sa pagbili ng digital na pang BP. At kung may magagandang side ang digital, syempre meron din itong mga cons at mga limitations. Kapag ang imo-monitor nyo ay irregular ang heartbeats at ang BP ay sobrang taas o sobrang baba, ang digital na pang-BP ay hindi recommended para sa mga ganong kondisyon. Ang isang medyo jahe pa, ang digital ay nangangailangan ng power source. So alin man ng battery o kaya naman ay kailangan mo pa siyang isaksak sa kuryente para gumana ito. Dahil gumagamit ito ng electric sensor, mas sensitive to sa pagbasa ng blood pressure kumpara sa manual. Ang paggalaw-galaw ng pasyente ay maaaring makaapekto sa makukuhang resulta kapag ang gamit ay itong digital. Siyempre, kung bibilhin ninyo ay digital, may kamahalan ito kumpara sa manual na pang BP. Makakabili rin naman kayo ng mga hindi ganun kamahal, pero hindi natin masisigurado yung kalidad ng aparato. Alamin naman natin ngayon ang kagandahan ng manual na pang BP. Mas tama yung nakukuhang resulta pag ang ginamit ay itong manual BP. Tamang-tama ito dun sa mga pasyente na mayroong mga komplikadong kondisyon o kalagayan. Ang BP niya ay masyadong bumababa o ang BP ng pasyente ay masyadong tumataas.
Mayroong irregular na pagtibok ng puso, ang manual BP ang dapat gamitin para sa mga ganitong kondisyon. Maganda ang manual BP dahil direkta mong maririnig yung pagtibok ng puso. Kapag gamit mo ang manual BP app, ikaw mismo ang makakarinig ng BP sounds. Kahit brown out o kahit walang battery, magagamit ang ating manual BP. Ito rin ay mas matibay at mas tumatagal. Siyempre, alam naman natin na ito ay yung talagang gamitin ng mga medical professionals, siyang ginagamit sa mga ospital at sa mga clinic. Wala itong risk ng electronic failure o error kasi yung digital, nagkakaroon pa yan ng mga error-error. Pero dito, syempre, wala nung mga error-error na ganon. Ang manual ay syempre mas mura ito kumpara sa digital na pang-BP. At kung mayroong mga pros, syempre meron din itong mga cons. Ang mga cons naman ang babanggitin ko sa inyo. Syempre sa manual BP, kailangan natin ng stethoscope. At syempre kapag may stethoscope, kailangan na malinaw ang pandinig nung kukuha ng BP. Kasi hindi pwedeng bingi, kailangan marinig yung BP sounds. Medyo mas matagal makuha ang resulta kapag ang gamit ay manual BP. Kung ikaw ang kukuha ng BP sa sarili mo, medyo mahirap gamitin ito. Kailangan mo pa ng kasanayan para magawa mo yon. Bagamat mabilis lang naman pag-aralan kumuha ng BP gamit ang manual na BP apparatus, syempre kailangan pa rin na mas maging maingat, lalo na sa pakikinig ng BP sounds, dahil doon nakadepende yung resulta na makukuha. At kailangan din na may kasanayan ang taong kukuha kapag ang gamit ay itong BP na manual. So ano na ngayon ang pipiliin, manual o digital? Okay, depende sa individual needs at saka preferences. Kung ang iyong habol ay convenience at simplicity, ang digital na pang BP ang pwede mo nang gamitin o bilhin. Pero kung ang habol mo naman ay yung accuracy or yung kasiguraduhan at katiyakan ng BP na gusto mong makuha, syempre, pinaka the best yung manual BP. Kaya lang, kailangan na mayroon kang kasama sa bahay na marunong kumuha ng BP. Basta ang requirement lang naman ng tao na kukuha ng BP, dapat ay malinaw ang pandinig, dapat ay hindi bingi, at kailangan malinaw ang mata dahil dito makikita kung ano yung resulta ng BP. Sana ay nakatulong sa inyo ang video ito at makapag-desisyon po kayo kung ano po ang inyong bibilihin, kung manual o digital na pang BP.